Guys, magandang araw po sa video ngayon. Pag-usapan po natin bakit kailangan natin ng change oil ng ating sasakyan regularly. Ito po ay sa iba't ibang uri ng sasakyan, whether truck, motorcycle, kotse. Kailangan po natin ng regular na change oil. Medyo magastos pero ang mga dahilan na kapapabuti at mapapahaba sa buhay ng ating mga sasakyan. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po guys sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. Mahal ko kayo. Kailangan natin mag-change oil ng ating mga sasakyan regularly dahil mahalaga ito sa kalusugan ng makina at sa maayos na takbo ng sasakyan. Unang rason ay pinoprotektahan ang makina laban sa pagkasira. Ang langis or oil ay nagsisilbing lubricant or pampadulas sa mga gumagalaw na bahagi ng makina. Kung luma na ang langis, nawawala ang bisa nito at maaaring makiskisan ang mga metal na bahagi ng makina, nagdudulot ng matinding pagkasira. So sa makina ng sasakyan, may mga crankshaft dyan, mga pistons na madaling masira kung luma na ang oil ng ating sasakyan, guys. Ikalawang dahilan, nililinis ang makina mula sa dumi at latak. Habang ginagamit ang sasakyan, dumudumi ang langis dahil sa alikabok, metal particles at residue ng gasolina. Kapag hindi ito pinalitan, maaring baraduhin ang makina at bumaba ang performance nito. Ikatatlong dahilan kung bakit kailangan natin ng regular na change oil ng ating mga sasakyan, pinababa ang init ng makina. Very true po guys. Ang langis ay tumutulong sa pagpapalamig ng makina. Kapag luma na ito, hindi na ito kayang kontrolin ang init kaya maaari mag-overheat ang sasakyan. Pang-apat na dahilan, pinahaba ang buhay ng makina. Regular na change oil ay tumutulong para tumagal ang buhay ng makina at maiwasan ang mamahaling repair sa hinaharap. At ikalimang dahilan, mas magandang fuel efficiency. Kapag malinis ang langis, mas magaan ang trabaho ng makina kaya mas matipid ang gasolina ang sasakyan. Ang ating konklusyon, ang regular na pag-change oil ay isang simpleng maintenance step pero malaking epekto sa performance at buhay ng sasakyan. Ipinapayo ng mga mekaniko na magpalit ng langis kada 5,000 to 10,000 kilometers depende sa klase ng langis at takbo ng sasakyan. Yun po guys ang mga limang importanteng dahilan kung bakit kailangan natin regular na pag-change oil ng ating mga sasakyan. Tandaan po natin, ang pagkaroon ng sasakyan ay Eh, katulad din, no, na pag-alaga sa ating mga anak or pamilya. Kailangan din ito ng regular na kalinga at maintenance para humaba at maganda ang kanyang performance na ibibigay sa atin na gumagamit nito. Yun lang po guys, please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan si Jake. Paalam. Love you all.